Hello guys! Welcome to my cooking show. For today's video guys, ako ay magluluto ng ginataang papaya. Kung nakikita nyo, ang papaya ko ay medyo maniba na, parang medyo hinog. Pero mas gusto ko itong iginagata kasi mas matamis-tamis. Kaya guys, sisimulan ko na ang pagluluto ng aking ginataang papaya. Heto na, simulan na natin ang ating pagluluto ng ginataang papaya. Unahin muna natin ihulog ang luya, bawang, at ang ating sibuyas. Tapos, isunod na natin ang ating pork meat. Tapos, takpan lang natin ito guys at hayaan natin magisa ang baboy. Guys, after natin maigasa ang ating pork, isunod na natin ang ating papaya. Tapos, isunod naman natin ang pangalawang gata. Medyo may buo-buo yung aking gata guys kasi galing pa itong ref. Sunod naman natin ang paminta. Tapos guys, lagyan na rin natin ng salt at ng patis.
Tapos takpan natin to guys at hayaan natin lumambot ang pork at ang papaya. Okay na guys. Kumukulo na at medyo malambot na yung ating meat. Isunod na natin ang isdang dilis na tuyo. Tuyong dilis guys. At ilagay na rin natin ang siling green. Takpan lang natin muli ito guys. Mga 5 minutes at ihuhulog na natin ang unang gata. Okay na guys. Isunod na natin ang pangalawang gata. Itong aking gata guys, kaya medyo buo-buo, ay ito ay galing pa sa ref. Isunod na natin ang dahon ng malunggay. At takpan uli natin to guys ng mga 5 minutes at ito ay luto na. Ayan na guys, luto na ang ating ginataang papaya. Ang huli nating isasahog ay ang dahon ng sibuyas. Hanggang sa muli guys, thank you for watching. It's me again, Sonia. It's ready to serve. Bye guys!